Nakatabang na, dadagdagan pa, kasurog pa.
Ang pagsasaka ang pangunahing kabuhayan sa Kabikulan. Dahil dito ay iba't ibang produktong tatak Bicolano na ang naging tanyag at nakilala hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Upang matulungan pa ang mga magsasaka na mas mapalago ang kanilang produkto, ay sinuportahan ito ng ating butihing congressman na si Congressman Zaldy Co sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga farm equipments. Kaya nitong ika-17 ng Hulyo, nagkaroon ng turnover of farm equipments sa Barangay Buyuan, Legazpi City. At ito ay pinangunahan ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Zaldy Co. Kasama sina former Congressman Christopher Kito Co at si Ako Bicol Party List Executive Director Alfredo Pido Garbin.
Padagos po kami na masuporta sa mga parauma. Ang mga farmers, sabi ngani kan sakuyang tugang, tawan ning priority. Nagtatabang po kami sa mga farmers dahil iyo po ang nagpapakaon sa tuya. Kung dai na sinda, anong kaunon ta diyan? Kaya po, importante samuya na magtabang kita. Igwa po sindang programa ngunyan na magayonon, sabi kang sa NIA, fertilizer na may so kasabay na sa irrigation, na ihahalo na po sa fertilizer sa tubig para diretso duman sa uma, dai na po magwagwag ki or mag-spray ki fertilizer. Ali po ini sa Israel na technology, nagkonsulta sa sakuyang tugang, asin sa mga congressman na paano papakusugon ang satuyang agrikultura. Sa Ligao po, nagpapundo kaming corn planters, buda corn harvester. Ibig sabihon, so paraoma, dai na matanom, ang matanom so makina na. Ang gibohon sana kan paraoma, maali kang awot, ma-maintain. Kaya so paraoma, magian ang trabaho, dakul pa ang ani. Sa panahon na ini, na mapakaray ang buong Bicol Region.
Ang saindong programa sa barangay, ang food production, susuportahan ta. Pinahiling ta na ngunyan. From the issuance, approval of your resolution, pinorward ta duman, eh, siyempre, pag-abot duman sa direktor kang agriculture, nahiling, Ako Bicol ngaya ini, kay Congressman Zaldy Co ngaya ini.
Di, dali-dali, aprobahan tulos so request sa rason na ang nagpupondo, nagtatao ki pondo para magbakal ki ekipahe hali sa Committee on Appropriation. This afternoon, pinag-asigurar ta so irigasyon ka mga rice farmer dahil major component baga kang pag-uuma, pagtatanom ki paroy, irigasyon. Sa ibang parte kan satuyang probinsya, problema ang irigasyon. Good thing digdi sa saindo, dai problema. Dahil saro kamo sa may pinakamasiram na tubig. In fact, ang Buyuan dati, source kan tubig kan bilog na Legazpi. We have a brighter future ahead of us because may kasangga kita duman sa Kongreso. May kasangga kitang speaker. May kasangga kitang presidente.
Kabilang sa mga farm equipments na ibinigay ay traktor, thresher at Landmaster. Ayon naman kay Kagawad Silvian Banya Jr., ay malaking ginhawa ito para sa mga magsasaka ng kanilang barangay.
Cong, salamaton po sa saimong itinaong mga machinery sa samuya. Alam mo po, ang pig-request ta, thresher man sana, buda Landmaster. Aram po nindo, dinagdagan pa ki kuliglig ni Cong Pido. Kaya bako lang pala sabing nakatabang na, kasurog pa. Ang ano pala ninda sa advocacy na nakatabang na, dadagdagan pa, kasurog pa.
Ining ekipaheng ini, ta dakula po kini ang tabang sa samuya na dai madidili na kami sa halimbawa pagpapa-thresher kan paroy, ta may karagdagan na ngani kaming ekipahe. Tapos sa pagpapadugi naman kan samuyang kabasan, gamit mi po ini ong Landmaster. Tapos ini pang kuliglig, dakulaon pa kani ang tabang sa samuya, ta pwedeng panghakot kan paroy. Kaya sobra man po ang samuyang pasasalamat sa Ako Bicol and sa mga congressman po na nagtabang kaini sa samuya.
Malaking bagay po ito, ma'am, makakatipid na kami kasi dati po gamit namin kalabaw. O, tapos yung pangsuyod po, kalabaw. Bali po, pag nagtatrabaho po kami ng aming sakahan, aararuhin muna ng kalabaw, tapos susuyurin. Ito pong Landmaster, pinakamabilis na po ito dahil pag dinaanan po ng Landmaster, pwede po kinaumagahan, pataniman na naman po ng palay.
Sir, kamusta, sir, yung farming or agriculture dito sa Barangay Buyuan?
Mga binhi namin, eh, lahat po yung mga bago pong mga ano, yung mga hybrid po, maganda po ang ani namin. Lalo na po na matulungan itong Landmaster, mas lalo pong gaganda ang aming ani po. Maraming salamat po kay Cong Kito po, kay Cong Pido Garbin, at saka si Cong Zaldy po. Maraming maraming salamat po sa tulong po sa amin na mga ito pong equipment na pang ano po namin sa aming sakahan. Maraming maraming salamat po. Marami pong magsasaka dito sa Buyuan ang matutulungan nito po.
Dahil sa matagumpay na pag-turnover ng mga farm equipment sa Barangay Buyuan, inaasahan na susunod na rin dito ang masaganang ani para sa kanilang lahat. Hangad ng Ako Bicol Party List at ni Congressman Zaldy Co ang maayos at masaganang pamumuhay para sa mga masisipag nating magsasaka. Ika nga nila, without farmers, we wouldn't have food on our tables.